IFM Foreign News.
Patuloy ang matinding sunog sa timog silangang bahagi ng South Korea kung saan 18 katao na ang namatay habang 19 naman ang sugatan.
Ayon kay Acting President Han Duck-soo, ito ang pinakamatinding wildfire sa kasaysayan ng bansa. Mahigit 23 katao na ang lumikas at ilang makasaysayang lugar ang nasira, kabilang ang isang 1,300 years old na Buddhist temple. Mahigit 5,000 sundalo at libo-libong bumbero ang tumutulong upang apulahin ang sunog at mayroon ding mga helicopter mula sa US military na sumusuporta sa pag-aapula. Umabot na sa 17,000 ektarya ng kagubatan ang natupok, kaya't maituturing na ito ang ikatlong pinakamalawak na wildfire sa kasaysayan ng South Korea. Sinabi ni Acting President Han na isa sa nagpapahirap sa pag-aapula ay ang malakas na hanging nararanasan. Nagsimula ang apoy noong Biyernes sa Sancheong County bilang mabilis itong kumalat sa mga lungsod ng Yusong, Andong Cheongsong, Yongyang at Yeongju. Nagbabala ang gobyerno na paiigtingin nito ang pagtugis sa mga ilegal na pagsisiga, isa sa pangunahing sanhi ng sunog, at maghihigpit sa mga walang ingat na gawain ng mga mamamayan.
Para sa IFM Foreign News, ako si Idol Chico. Idol!
IFM News.